Tuwing Nobyembre, muling nagbubuklod-buklod ang labing tatlong bayan ng probinsya ng Benguet para sa isang pagdiriwang. Ito ay ang Adivay Festival. Sa ika-isang daan at dalawamput limang taong pagdiriwang nito, muling itatampok ang mayamang kultura ng probinsya. Ang pagdiriwang ay sinimulan sa isang misa sa Capitol Grounds ng Benguet Provincial Capitol sa bayan ng La Trinidad.
This year's theme, Healthier Benguet, a treasure to relish, a culture to cherish, calls us to look back with gratitude, celebrate with pride, and move forward with unity.
This year's theme, Healthier Benguet, a treasure to relish, a culture to cherish, reminds us that the strength and progress of our province depend not only on physical well-being but also on the resilience and faith that have long defined the Benguet spirit and unity.
Bukod sa pangangalaga sa likas na yaman ng probinsya, mensahe rin ng tema ang pangangalaga at pagpepreserba sa kultura ng Benguet.
Our land provides life through its cool climate, fertile soil, and abundant resources, which are the same treasures that have sustained generations of Benguet people.
Kasabay nito ay pinakilala na rin ang mga kandidata ng Mister and Miss Benguet twenty twenty-five. Isinapubliko na rin ang calendar of activities ng pagdiriwang kung saan gaganapin ang Adivay Grand Parade at Grand Cañao sa ikadalawamput tatlo ng Nobyembre. Sa November twenty-six naman ang Coronation Night ng Mister and Miss Benguet twenty twenty-five. Sa November eight naman, bubuksan ang Adivay Trade Fair sa Wangan La Trinidad Benguet kung saan itatampok dito ng labing tatlong bayan ng Benguet ang kani-kanilang mga produkto. Magtatagal ito hanggang sa ikadalawamput apat ng Nobyembre. Sa November fourteen naman ang Senior Citizens Adivay Show at sa ikalabing lima naman ang Cultural Dance Performances at Battle of the Bands na gaganapin sa Benguet Sports Complex. Ang Adivay Festival ay isang pagdiriwang na nangangahulugan ng pagbubuklod-buklod ng mga mamamayan. Vanessa Bugtong, R N G News.